Salamat sa inyong pagbisita sa Kuwento sa Dilim. Isang mundo kung saan ang bawat sulok ay may kwento ng lihim, takot, at misteryo. Halina at samahan kami sa paglakbay sa mundong nakatago sa dilim. Ngayon ay dadalhin ko kayo sa isang lugar na minsan ay puno ng sigaw, takot, at dugo. Isang ospital na hindi na kailanman nakapagdulot ng ginhawa, kundi ng lagim. Ito ang Clark Air Base Hospital. Kasaysayan. Ang Clark Air Base ay itinayo ng mga Amerikano sa Pampanga at isa sa pinakamalaking United States military facilities sa buong Asya. Isa sa pinakapopular na gusali dito ay ang ospital. Isang matibay, malaking estruktura na itinayo noong panahon ng World War Two. Dito dinala ang mga sugatan, hindi lang mga sundalo, kundi pati mga sibilyan. Dito rin huling huminga ang marami sa kanila. Ang bawat sulok ng ospital nakakita ng dugo, takot, at pag-iyak. Hindi natatapos doon ang kasaysayan. Nang dumating ang Vietnam War, naging abala ulit ang ospital. Bawat araw, may dumadating na helicopter na may sakay na sugatan, mga putol ang paa, nabasag ang katawan, at mga duguang halos wala ng buhay. Ngunit noong nineteen ninety-one, pumutok ang Bulkang Pinatubo. Tuluyan nang iniwan ang Clark Air Base. Naiwan ang ospital, bakante, sira-sira, at tuluyang nilamon ng dilim, mga kababalaghan. Simula noon, nagsimulang kumalat ang mga kwento. Hindi na ordinaryong abandonadong gusali ang ospital. Ito ay naging pugad ng kababalaghan. Mga boses. May mga nakakarinig ng tawag ng sundalo. "Medic, help me!" Kahit walang tao sa paligid, mga sigaw. Mula sa lumang operating room, may naririnig na mga sigaw ng pasyente habang ginagamot. At minsan, iyak ng bata, mga aparisyon, mga sundalong duguan, mga nurse na nakaputi, at mga aninong dumadaan sa pasilyo, biglang lamig. Kahit tirik ang araw, sa ilang parte ng ospital ay parang nagyeyelo ang hangin. May mga turista at ghost hunters na pumasok, pero halos lahat ay lumabas na nanginginig sa takot. Isang gabing nakakakilabot.
May isang grupo ng kabataan ang nagpunta dito para mag-ghost hunting. Habang nililibot nila ang pasilyo, napansin nilang may isa sa kanila ang biglang nanlamig. Nanginginig ang kamay, nangingitim ang labi. Ang sabi ng kaibigan niya, parang may malamig na kamay na humawak sa leeg nito. Dali-dali silang tumakbo palabas. At sa pagbalik nila sa kotse, nakita nilang may bakas na marka ng kamay sa leeg ang kaibigan. Parang sunog pero malamig. Mga extra creepy trivia, mga orbs at shadow figures. Maraming litrato at video ang nakakuha ng mga orbs at minsan mga itim na aninong nakatayo sa likod ng mga pader. Operating room. Sinasabing pinaka-haunted na parte ng ospital. Dito ginagamot ang sugatan, pero marami din daw dito ang binawian ng buhay. May mga naririnig na pag-iyak, pag-ungol, at yabag ng mga nurse. Mysterious lights. May mga gabing makikita ang mga ilaw sa loob ng ospital. Parang may operasyon na nagaganap, pero pagsilip, walang kahit isang tao, mga guard at lokal. Ayon sa mga guard, na minsang nagbabantay malapit dito, kahit sila ay ayaw pumasok kapag gabi. Minsan naririnig nila ang tunog ng stretcher na hinihila. Mga bata. Bukod sa mga sundalo, may mga nakikitang multo ng mga batang tila iniwan o namatay sa ospital. Paranormal investigations. Ilang paranormal teams ang nagpunta dito. Sa kanilang mga recording, nakakuha sila ng electronic voice phenomenons. Mga tinig na hindi nila marinig ng aktwal na oras. Pero lumitaw naman sa kanilang mga audio recordings, may mga salitang "Help me, don't go, medic." At minsan may mga sigaw ng sundalo na parang nasusugatan pa rin hanggang ngayon. Isipin mo, nasa loob ka ng ospital, wala nang ilaw, tanging flashlight lang ang nasa kamay mo. Ang paligid, puno ng sirang pader, kalawangin na kama, at lumang operating table. Tahimik. Pero sa katahimikan, bigla mong maririnig ang mga yabag ng sapatos sa sahig. At may maririnig na nagsasabi ng "Medic, help." Isang mahinang tinig ang tumawag.
Lumingon ka, at doon may makikitang sundalong duguan, nakaupo sa sahig. Nang lapitan mo, bigla itong naglaho. Pag-ikot mo ng flashlight, makikita mo ang isang nurse na nakaputi, nakatingin sa iyo, walang mukha. At bago ka pa makatakbo, maririnig mo ang malakas na sigaw, Code Blue. Ang buong ospital ay tila nabuhay muli. Mga yabag, sigaw, at iyak mula sa lahat ng sulok. Pero wala kang makikitang tao. Wala, maliban sa mga multo ng nakaraan. Dagdag na alamat. May mga nagsasabi na ang ospital ay hindi lang basta haunted, kundi portal ng mga kaluluwa ng mga namatay noong digmaan. May mga aksidenteng nangyayari malapit sa lugar, sinasabing dala ng mga espiritong hindi pa matahimik. At may ilang trespassers na hindi na muling nakita matapos pumasok. Bakit nanatili ang mga kaluluwa? Sabi ng mga eksperto, ang ospital ay puno ng trauma at matinding emosyon. Ang huling hininga ng mga sugatan, ang takot ng mga pasyente, at ang sigaw ng mga sundalo, lahat ay naiwan sa gusali, parang paulit-ulit na naitatala ang mga pangyayari. At hanggang ngayon, bumabalik sa dilim ng ospital. Kung papasok ka sa Clark Air Base Hospital ngayong gabi, mararamdaman mo agad ang bigat ng hangin, tahimik sa simula. Pero habang papalalim ka sa pasilyo, magsisimulang marinig ang mga yabag sa likod mo. At sa dulo ng koridor, isang operating table. Doon may isang pasyente, duguan, umiiyak, at sa gilid, mga doktor at nurse na walang mukha, nakaharap sa iyo. At bago ka pa makalapit, biglang mawawala ang lahat. Muli kang mag-iisa sa dilim. Hanggang ngayon, nakatiwangwang pa rin ang Clark Air Base Hospital. Wala nang operasyon, wala nang pasyente, pero sinasabi ng iba, hindi kailanman tumigil ang ospital sa kanyang gawain. Sa bawat gabi, may mga bagong sigaw, bagong yabag, at bagong bisitang hindi na nakakalabas.
Kaya kung sakali mang mapadpad ka sa Pampanga at maisip mong bisitahin ang ospital, mag-isip kang mabuti dahil baka sa pagpasok mo, maging isa kang bagong pasyente ng ospital. At dito natatapos ang ating kwento sa Clark Air Base Hospital. Kung inyong nagustuhan ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kuwento sa Dilim, i-like ang video na ito, i-ring ang notification bell, at i-share sa mga kakilala mong mahilig din sa mga kwentong katatakutan. Hanggang sa muli nating pagkikita.